So ayan mga ka-explore, bumalik kami dito sa uh, pinaghihinalaan na baryo ng mga aswang. So hindi kami nakontento nung nag-explore kami dito ng araw. So bumalik ulit kami ng gabi. Uh, pero ngayon hindi ko nakasama si Mang Kiting dahil doon na siya sa uh, kabilang bundok. Uh, kasi may nag, uh, nagtatrabaho na po siya. So nag-explore siya doon sa kabila kasi yung pinagtatrabahuhan niya ay bundok rin. So doon sa kabilang bundok po yun. So uh, yung kasama ko ngayon ay si Sarge. So nandun si Sarge, sinama ko dito. So nandun si Sarge na nag-explore. So hindi kami nag gumagamit ng maliwanag na flashlight ngayon dahil uh, uh, masyado tayong halata kapag gumagamit tayo. So palihim tayong sumasalisi dito. So itong kinatatayuan ko ngayon ay uh, lumang bahay na inabandona na. So ayan, semento pa. So nandun si Sarge mga ka-explore. So kung papansin nyo, may mga ilaw doon sa itaas. At uh, meron din doon, ayan mga ka-explore. Uh, yung ano pala nila dito, ilaw na ginagamit ay solar. So hindi siya kuryente, solar. So yung mga ka-explore dito. So ito, wala nang nakatira sa bahay na to, giba na. Ayan oh. Uh, ito yung mga uh, lababo nila, uh, hugasan ng mga pinggan. So yung mga ka-explore. Oh, ano to? Hala? Ano pala to? Yung sa sinasaksak sa T V. So ibig sabihin may appliances sila dito. Pero wala namang kuryente dito. Ayan, si Sarge mga ka-explore.
Luma na bahay.
Ano yun, Sarge?
Saan tayo tapak?
Ito, magmanman tayo. Magmanman tayo dito sa paligid.
Manan lang natin.
Manman lang natin. Uh, kapag meron tayong nakita na kumpirmado talaga na nagiging aswang, uh, doon tayo makapagsasabi na baryo talaga ito ng aswang. Pero hanggat hindi, uh, hinala muna tayo. Kaya tayo nag ano dito, iimbestiga.
Sige, sige.
So wag mo lang masyadong lakasan yung ilaw mo.
Sige, sige.
Pang ano lang. So, okay.
Ayun tayo. So ayan, may bahay dyan. At meron din doon. Ayan oh, may, may ilaw. So dito talagang napaka dito. Pero alerto sa isa. So may, may dala tayong itak ngayon. So mamamanan muna natin tong uh, bahay na may ilaw. Ingat ha, ingat. May bahay, may bahay. Nakita mo ba yung, yung nag-viral sa Facebook, yung baryo ng mga aswang?
Oh. Kita ko yun.
Ito yung sinasabi ng ano, pinagtatanungan namin.
Ito.
Dito daw yun, oh, itong lugar na to. So, kami ni Mang Kiting, meron kaming mga narinig na wakwak dito.
Hmm.
Pero hindi pa namin makumpirma dahil hindi pa kasi nakita talaga ng dalawang mata namin. So, binabalik-balikan namin to.
Kaya pala sobrang tahimik dito.
Oo.
Parang walang ka-T V T V dito.
Walang, walang kuryente dito.
Ha?
Solar lahat yung ginagamit nila.
Kaya pala. Kala ko ano yan, kuryente yung gamit nila.
Hindi. Ayan o. Ayan, may bahay oh, may bahay. Bahay yan. Oh, ayan, may ilaw oh. Pero, di ba? Gabing-gabi pero tahimik na tahimik.
Paano ba? Parang hindi ba sila sanay na lumabas ng gabi? Parang ang aga naman yata nila natutulog. At doon oh.
O wala na sila dyan. Umalis na sila ngayon dyan.
May bahay din oh. Ayan oh, may yung bintana nakita mo.
Hmm.
May bintana. Ibig sa bahay yan, bahay.
So,
Mag-ingat ha, baka tabangan ka dyan ng itak. So yung mga ka-explore, oh, kailangan natin maging alerto sa paligid. Uy. Ano yun, Sarge? May boses. Wala bang tao dito? Pero nakabukas yung ilaw. Pero walang uh, bakas ng tao. May narinig ka, Sarge? May napansin ka dyan?
tahimik dito. Tahimik dito. Napakatahimik.
Tahimik no? Bukas yung ilaw nila pero parang walang tao.
Yeah.
Hala? May boses doon sa baba, Sarge.
Ha?
May boses sa baba.
Ano daan mo? Dito. Dito. Doon ka, dito ako.
Ha?
Dito ko daan, doon ka daan.
O sige, dito ako. Baba tayo, baba tayo. So bababa kami. Kasi may narinig kami boses doon sa ibaba. Ano? May mga bahay.
Which is Sarge, Sarge talaga. Tandaan na. Lala, wakwak. Boses ng wakwak.
Mm.
Uy, lala.
Manda. Manda. Diyan sa malibon.
Narinig mo? Oo.
Kaya pala tinatawag ito ditong Baryo Aswang. Dahil sobrang tahimik ng lugar mga kaidol. Maririnig lang natin yung agos ng paghinga. Pero mayroon tayong narinig boses ng wakwak dito. Ano? Okay ba?
Meron, meron.
Ha?
Meron boses. Hanapin natin yun. So, ayan. Nandun yung boses ng wakwak at may aso pa.
Delikado yung aso kasi may, may aso daw dyan dito.
Pero nakahanda ako sa aso.
Bagay. Kaya naman tayo nakikita dito.
Tara, Sarge. Ha?
Ano lapitan? Ano lapitan yan?
Ang gabi eh.
Magandang gabi.
Magandang gabi. Ang gabi eh.
Gabii sad.
Asa ka, gikan? Saan ka galing?
Didto sa among silingan naa mi gibuhat.
Kapitbahay nyo? Anong ginagawa nyo doon? Ha?
Naa ra mi gibuhat sa among silingan.
May ginagawa kayo doon? Saan ka punta?
Mauli na.
Pauwi? Asa yung balay?
Diri ra dapit.
Diyan lang? Bakit mag-isa ka lang? Ihatid ka na namin, baka ano, gabi na kasi. Hatid ka namin? Ha?
Huwag na.
Hindi. Hatid ka na lang namin, saan ba banda sa inyo? Gabi na kasi. Gabi naman good. Ha?
Ayaw lang.
Ayaw mo? Saan ba yung bahay niyo dyan? Ha?
Diri ra dapit.
Ha?
Diri ra dapit.
Saan ba? Ang daming bahay dito. Ingat ha, amping. Tanaw sa mong gikuan, gangit-ngit. Madilim. Ano yung tingin mo dun, Sarge?
Ha?
Uy! May lumipad. Wak, wak!
Wala.
Uy! Lumipad!
Wala no. Wala ka no.
Uy, kaka.
Parang tao na kami.
Wak, wak. Wak, wak.
Kaya pala.
Pagliko niya dun. Pagliko niya dun. May lumipad. Sundan natin.
Hmm. Kaya pala.
Ano yun?
Oh.
Ano yun?
Ha?
Okay, narinig mo yun?
Ano, parang dito banda ko.
Ha?
Parang dito banda.
Dito? Sundan muna natin.
Wala no.
Sarge!
Hmm.
Wakwak siguro yun.
Ha?
Wakwak, nawala siya.
Wakwak yung kayo, Doks.
Mas maganda kung...
Hmm.
Ha?
Yung ano, buwan na yan.
Kaya pala maliwanag yung buwan.
Uy, kita na. Anong gawin natin?
Ay, sundan natin, hanapin natin.
Ha? Hanapin natin?
Oo.
Ba?
May na, ano ko? Ano kaya meron dito? Ma mabuti siguro, ma mabuti pa kanina, sinundan na lang talaga natin agad para makita natin kung paano siya nagpalit anyo at naging wakwak.
Hmm. Siyempre, sana. Sinundan lang talaga natin yan.
Pero baka nilinlang lang tayo, hanapin natin.
Ayun, kasi nagmagalagapak yan ba?
Meron ko napansin dito kanina.
Parang nalilipad yan kanina. Hmm. Ingat ha, ingat ha.
Uy! Hala! Napansin mo yun, Sarge?
Parang nalilipad yan.
Parang lumipad.
Oh.
Ha? Pansin mo yun?
Di ba dumaan? Di ba dumaan tayo kanina?
Oo.
Dumaan tayo dito. Wala na, walang boses na ganyan kanina. Yan o.
Diba? Hindi,
Siya kaya yung babae? Yung nakasalubong natin?
iwan ko. Iwan ko kung siya ba talaga yun. Kaya pala, iba yung pakiramdam ko sa kanya kanina pag-usap mo. Kasi kapag ordinaryong tao yun, siyempre hihinto yun, di ba?
Eh, hindi nga huminto eh.
Tapos siya, patuloy lang siya paglalakad, kaya iba yung pakiramdam ko sa kanya kanina. Kaya hindi ako masyadong lumapit.
Ang, ang tanong ngayon, ang tanong ngayon, saan kaya na bahay dito yung nakatira? Kasi ah, dito lang daw yung bahay niya, pero marami kasing bahay dito.
Yan ang ano, tignan-tignan siguro natin.
Ano, magmasid pa tayo? Magmanman pa tayo?
Sige.
Sige, sige. So, ngayon sir, doon tayo papunta sa may kabahayan. Kasi parang sa gubat ito papunta dito eh. Doon tayo sa may kabahayan.
Delikado, masyado talagang delikado yan.
Tara, tara, tara.
Baba tayo, balik tayo doon.
Tara.